Showbiz Fanatics Alden Richards abay ikinumpara, ikinumpara dito kay Mister Mister Daniel Padilla dahil po sa kanyang uh, ginawa dito kay Miss Kathryn Bernardo. Lahat na yan. But for today's video, dahil uh, talaga namang uh, nag-react ang ilan sa mga KathDen fans nang mag-post itong si Mister Alden Richards sa kanyang official Instagram account ng kanyang uh, uh, photo kung saan siya po yung cover photo ng Preview Magazine at agad naman itong nilike ni Miss uh, Kathryn Bernardo.
Wow.
Kaya naman sobrang frenzy ang lahat ng mga KathDen fans sa ngayon dahil nakikita nila na talagang nagpapakita sila ng suportahan sa bawat isa. Kapag po naman si Miss Kathryn Bernardo ang nagpost sa I G account niya, ang pinaka-first, no, ang unang-unang nagla-like nito ay walang iba kundi si Alden Richards. So bagay na talagang hinamaan ng ilang mga KathDen fans at talagang inaabangan bawat post at laman na rin po sila ng lahat ng mga social media platform sa YouTube, sa Facebook, maging sa Twitter sila pa rin po yung usapan, ano? At talagang masasabi mo na talagang uh, we, yung high expectancy ng ilang mga fans ay ganun kataas pagdating po sa KathDen. And this time, eto na nga, dahil mas lalo po kayong uh, you will get frenzy with this news kung saan isang ma-revelation niyang inilabas si Mi- Ma Ogs or Ogie Diaz Showbiz Update sa kanyang channel kung saan ito yung isang bagay na for almost eleven years ay hindi ginawa ni, ni Mister Daniel Padilla kay Miss Kathryn. Siguro kaya hindi niya ito ginawa dahil alam niya na Nandun lang siya sa tabi ni Kathryn para gawin ito kay Miss Kathryn Bernardo. Pero this time, eh talagang nireveal po ni Mama Ogs itong isang bagay na ito na kung saan sikat na si Alden Richards eh. May pangalan na siya sa industriya. At the same time, pwede naman po na mag-hire itong si Miss Kathryn Bernardo para gawin nito sa kanya. Pero si Alden Richards po yung nag-insist na gawin ito kay Miss Kathryn Bernardo. Panoorin natin ito.
Eh, parang si Alden tinuruang mag-drive sa palipaligid doon.
Oh.
Si Kathryn.
Ay!
Mm-mm.
Driving instructor na rin siya ngayon?
Pag mahal mo naman, hindi ba? Iisipin mo ba yung estado mo sa buhay? Ang cute lang na tinuturuan ni Alden si Kathryn.
Ay, ganun yung mga nanliligaw eh.
Mm. Di ba? Lahat gagawin.
According to Mama Ogs or Ogie Diaz Showbiz Updates, ay uh, sinabi niya dito na si Alden Richards mismo ang nagturo, no, kay Kathryn Bernardo para daw di umano matutong mag-drive dun po sa, sa vicinity ng kanilang lugar. Ayun, so yun po yung ilan sa mga kaganapan sa buhay ni Kathryn Bernardo and Alden Richards na ibinuking nitong si Mama O. Sabi nga ni Mister Uh, etong si, yung kanyang kasama, no, si According to Mama Loy, ito raw ay isang manifestasyon na talagang kinukumpirma nila na nanliligaw na nga daw di umano itong si Mister Alden Richards, ano, kahit hindi po aminin ni Miss Kathryn in public. Ganon din naman si Alden Richards dahil kapag po sa mga, sa mga interview kasi, lagi ang sinasabi lang nila is yung tanong ay uh, sinasagot ni rin nila ng patanong. Ganon po yung ginagawa nila. Kaya ini-strategize nila yung public for them not to think na talagang wala silang dinideny at wala silang inaamin sa publiko. So, ganun katalino yung marketing strategy nila. Katuloy sabi po ng ilan na katulad daw ito ng kat KathNiel dati na naispatan silang magka-holding hands, pero kapag tinanong mo kung sila na ba, hindi pa rin sila umaamin. Pero kasabay ng mga trending news na ito, yung mga sweet-sweet news nila, yung turuan nila kung paano mag-drive at yung consistency ni Mister Alden Richards na dumalaw mismo sa bahay nitong si Miss Kathryn Bernardo, kahit may mga taping siya ay nagsiset siya ng day para lang pumadalaw ang isang Kathryn mismo dun sa bahay ni Miss Kathryn. So, isa sa mga talagang pinag-uusapan ngayon na ito daw si Alden Richards ay tinatag or ginagawang red flag dahil si Alden daw ay isang mangga.
At tinanong nga ni Mama Ogs kung ano yung mangga, sinabing manggagamit daw itong si Alden. Parang sinasabi nila na ginadabit lang daw di umano ni Alden Richards itong si Kathryn dahil Uh, dahil sikat nga si Kathryn. So bagay na dinepensa ni, Mama, ni Ogie Diaz sa kanyang channel na sinasabi niya kung meron daw isang taong uh, masasabi mong manggagamit, yun ay yung mga taong dumidikit sa mga sikat, yung mga clout chaser na tinatawag, na wala pa namang napapatunayan sa showbiz. Eh kung uh, i-check natin yung mga na-achieve na ni Alden Richards, is mahalos magkaparehas lang naman sila ni Miss Kathryn. At masasabi mong napakarami na rin niyang na-achieve at napakarami niya na rin po nga ipinakita nga pagpapatunay that she deserved to have Kathryn Bernardo. Kaya naman talagang sinasoplak ng ilang mga KathDen fans yung mga sinasabing manggagamit daw ito kasi parang naiintriga kasi si Alden Richards noon na parang magbibigay siya ng uh, motibo sa ilang mga babae, pero yun ay pa And then after a while, bigla niya na lang iiwanan, ano? Yun po yung, yun po yung pinupunto ng ilang mga bashers. Pero, base naman po sa mga eksplanasyon nitong si Mister Alden Richards, is uh, ang dami naman po mas naniniwala kay Alden Richards kesa dun sa sinasabi ng ilang mga bashers. Iilan lang naman yung nagsasabi na manggagamit si Mister Alden Richards eh, at hindi niya naman po talaga kailangan gamitin si Miss Kathryn Bernardo para lang po sumikat dahil sikat na po ang isang Alden Richards, diba? So talagang uh, medyo ano yon, medyo uh, it's a big no-no sa lahat ng mga followers and uh, fans po ni Alden. And of course, Mister Alden Richards and Miss Kathryn Bernardo, sabi nga po ni Mama Ogs kanina sa kanyang channel na tuloy na tuloy na
Got away, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head. Oh, oh.
D J John Sipa. D J John Sagaino Remix.
First to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the perfect. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your me, I hope you're happy tonight, like how you were with me. I'm selfish, I know. Can't let
D J John Siva Remix. D J Jonel Cagaino Remix.